Hello, ito ang itsura namin sa likod at nakisakay lang kami sa tropa ng aking kapatid gamit ang kanilang sasakyan na Pajero. Papunta na nga kami ng bundok. Hindi ko alam kung anong tawag doon pero ang tawag nila ay Kalayaan. At yan sila nasa likod namin at syempre matapok. At kung may mga maririnig man kayo mga kalingsing ng kung ano-ano dyan, yun ay yung palayok at mga kaldero, syempre. Syempre, matagtag, matagtag at maalikabok. Pahirapan pa kasi nakaupo kami ng pasay pero okay lang. Enjoy lang. Syempre walang reklamo dahil nakikisakay lang tayo. O diba yan, ang dami namin sumakay dyan. So ayun na nga, nakababa na ang lahat at ready nang umakyat. At ayan, kasama ang aking nanay. Sumama ang aking nanay kasama rin ng kanyang aso na si Oreo. Unang asong umakyat papuntang Kalayaan ng bundok. Ayan siya. O, diba, nasa may ano, eco bag. Saan ka pa? Eco bag yarn. At ayun na nga, kailangan natin mag-ingat dito kasi medyo madulas tong daanan na to.
Madulas.
Ayan, malinaw na tubig. Siyempre, hindi mo naman pwedeng inumin yan dahil medyo madumi. At ayan yung lugar. Siyempre, ayan na sila. Nagilamos muna ang aking nanay dahil napagod na ilang minuto pa lang na naglalakad kami, nakakapagod na agad. At ayan ang aking kapatid at ang kanyang mga tropa. Nahuhuli kami kasi ang tagal namin maglakad.
Manglalakbay.
Wala pa naman kami sa taas pero ito yung view na makikita nyo habang kayo naglalakad. At syempre, ayan yung mga mais. At ayun na nga sila. Huminto muna kami ng nanay ko dyan pero hindi nila alam. Umihi kami sa gilid-gilid. At ayun na nga. Syempre, lakad-lakad. Anong oras na kami pumunta dyan. At ayan, sama-sama na naman si Oreo. At ang aking nanay. Sige, lakad pa more. Ayan, pahinga muna kami dito sa taas.
Yes. Sama ka pa kasi. Sama. First time mo? Oh, first time din daw niya. Oh, sama ka, sama-sama kami mapapagod. Oh, di ba? Oh, Isma, di ba?
Oh, diyan na, inom ka na. First time din ni Oreo.
Isaya mo yan.
Inom din siya tubig mo ha.
Oreo daw. Minom na nga eh. Dito, akyat.
At sa nagsulat ng pangalan dyan sa puno, Sam ang pangalan, hello.
Sama pa more.
Ang dami mo pwedeng pagsusulatan doon pa talaga.
Oo, wag na masyado.
Hindi, hindi magkakantahan.
Oh, oh. Eh, geng, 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 geng.
Mina, yung supot, bisa mo.
Oh. Eto, oh.
Yung supot.
Ay, gagi, madulas. Saan daan dito?
Ganun.
Ang tarik.
At banda rito ay puno ng kawayan. Katatapos ng bagyo kaya ayan yung mga kawayan dyan na ano na rin eh. Natumba-tumba. Pero maganda. Ayan, sobrang tarik ng daanan talaga. As in, ito yung mga bato na ano, magaganda. Pero feeling ko, andyan may mini falls yan eh, kaso natuyot na yung ano, yung tubig niya. So ayan na nga yung nanay ko.
Oh.
Doon tayo sa taas. Diretso na yun. Ang dami nga, doon na nga, may, may magandang view doon sa kanila. Ano magbubuhat yan?
Dito ka naman, sa taas.
May langgam yan. May langgam. Ito, tatlo. Ay, dalawa. Dalawa. Yung dala nila dito.
Kamusta naman kita?
Tara. Makulit ka na.
At sa parteng ito, sobrang tarik nga ng daanan dito at nakita ko ngayong araw. Ayan, hello, mag-hello muna sila. Hello. So ayun na nga. Dumiretso na ako sa taas kahit sa ang tarik, nakakapagod sobra. Kasi ang ganda ng araw, palubog na, uh, palubog na kasi yung araw. Ayan, ang ganda ng view. So ayan, nagpicture-picture muna ako dyan, video-video. Ayan, umakyat na, sumusunod na sila sa akin. May hawak pa nga ako dyan na portable na charger, tapos solar, napakabigat. five kilos, mm, saan ka pa?
Dito ba? O dyan? Dito. Oh, ito. Dito, dito.
At ayun na nga, parang naliligaw pa nga kasi hindi ko naman kabisado itong daan, kundi yung mga kapatid, yung kapatid ko lang ang nakakaalam at saka yung mga kaibigan niya. Ayan, may mga madadaanan kaming ganyan na may mga tubig, may maliit na parang lawa dyan. Lawa? Ayan, pero madumi yan.
Tubig! Malinis pa.
Sino nabuhay? Nabuhay muli.
Tinitingnan mo dun.
Ako nabuhay.
Naka. Ano yun?
Unit ya.
Habang sila nagpaparingas, tignan natin yung mga kasama natin sa baba.
Oh, nabuhay.
Kaya na natin tubig para ano.
Oh, sige na. <laughs> Oh. Oh, ikaw yung dalawa.
Hey.
Eh, game.
Hindi po yung mga pasaway. Pasaway sa sentro.
Doon, sugasan mo yung isda doon. Isda.
At dito nakakita ko ng makahiya. Naalala ko nung bata ko, yan ang nilalaro ko noon. Kaya ayan, nilaro ko, nilamog-lamog ko nga sila. Mm, diba, natulog. Natulog ang makahiya. Yeah. At ito nga ang aking kapatid at kanyang mga tropa, pati ang aking nanay, syempre. Ayan, nagpe-prepare na kaming lahat. At ayan, inabutan kami ng gabi. Hindi na, hindi ko alam kung kaninong bahay yan, pero dyan daw natutulog ang kanilang tropa. So, ayan. Naglilipat na kami ng kanin sa kaldero. Nabibitbitin namin sa taas. At, sob-, at sobrang ano pa, um, madilim. At gabi na. Inabutan na kami ng gabi.
Hindi, may picture lang.
Ayan ang city lights. Mm, pak ganun. Ayan, ang maiaambag ko lang dito ay hindi taga-ilaw nila at taga-video nila, syempre. Ayan ang inaayos na nga yung tent. Yung aming pagtutulugan ng aking mother, tsaka ng aking kapatid. Tapos ayan yung mga tent ng mga kaibigan niya, nakatayo na. Syempre, napakagandang view, city lights. Sobrang lamig dyan sa taas. Tayo na nga, gutom na nga kami. Kakain ng lahat. At ayun, meron pa yung sabaw namin. Lumilipad. Saan ka pa sa sobrang lakas ng hangin sa tuktok ng bundok. Ayan.
Inayos ko dyan yung video ko sa sobrang lakas ng hangin. Siyempre, ayan, kakain na muna tayo sa Gedli habang tinitignan ang magandang view sa taas ng bundok. Ayan. Natatakpan ng ano ng tent. Lipat natin. Wait lang. Ayan, kita nyo ba guys? Para silang mga bituin na nagniningning pero sa lupa. Charis. Ayan. Ayaw mag-focus. Bakit ganon? Ay, makasama ng cellphone ko. Ayan, kita nyo ba? At sa puntong ito, dito naman, aantayin naman natin ang pagsikat ng bukang liwayway. At ayan na nga. Kinuha ko muna yung baso dahil ano naman eh. Ayan na nga, pasikat na nga ang ating mahal na araw. Ayan na. Mm. Masisinag talagang yung mata dyan.
Ano ba?
Wait lang, videoan ko lang sila. Oh, ingkit.
Sino to?
Pak na.
Fuck shit.
<laughs> Habang nag-aayos sa lahat, syempre, ayan, nag-worship song muna tayo. Tapos, ayan, ang ganda ng view. Uwian na.
Pido.
Yeah.
Ito, tanggalin na din to.
Gigising ka, ganito ang makikita mong view. Napakaganda, diba? Sobrang ganda ng gawa ng Panginoon talaga. Napakaganda, grabe. Wala akong masabi. Kundi masasabi ko lang, sobrang ganda talaga. Ayan. Uuwi na kami. Guys, kapag bababa na rin ng bundok, please lang, pulutin niyo po ang mga kalat ninyo. Huwag po nating iwan dyan sa kabundukan.
Ano, anong kuha?
Oreo.
Yung naka-zoom? Ah, whole body. Naka-zoom. Sige, sama ka na.
Dito, pababa na nga kami ng bundok at umulan nga nung gabi. Siyempre, kailangan natin mag-ingat pababa. At medyo madulas ang mga talahib dyan sa, mm, siyempre, sa kapaligiran. At ayan, may hawak nga akong tungkod dyan.
O, diba? Nakikita kayo dyan sa likod. O, yung tsinelas ko yung nauutot ha. Baka sabihin nyo ako yun.
Ayan, at sobrang hirap nga na ano, pumababa kasi madulas nga. At ayan, sobrang tahimik nila talaga. Hindi sila nagsasalita. Oh, sige, mm. Tropa nga pala yan ng mga kapatid ko. Nakikitropa lang ako, hindi ko nga naman kasi sila tropa. <laughs> Sorry na.
Nilagyan mo sana dyan sa bag mo si Oreo.
Kasya pa ba ito? Malalaglag pa.
Tapos sa likod yung unan mo.
Ayaw nila mag-hi talaga. Mm.
<laughs>
Yung nanay niyong mas nakahanda pa sa inyo, nakabotas, nakabagpack. Dala-dala niya pa yung aso niya. O, meron pa siyang, anong tawag ba dyan? Parang belo, o. Mm, sige, pak ganun. Dora yarn. At ito naman ang makikita nyo sa pagbaba nyo. Magandang view pa din ang makikita nyo, diba?
Hindi mo kasi saan sila dumadaan. Pinababa mo sana kasi cellphone mo. Bas, may number ka ba nila, dade? Hindi ba sila yung tumatawag kasi sa'yo?
Ayan sila sa likod. Mm, nahuhuli na medyo matagal sila maglakad. At ayan, mm, tatakbo ako kasi nauna na ang aking nanay. Run! Mm. Hawak ko pa din yung tungkod malamang. Mahalaga yan. Lalo na mamaya sa pagbaba natin, sobrang dulas.
Ba't na-stuck tayo?
Ewan po, nag-iisip.
Diyan, diyan kami dumaan kagabi. Ito mismo. Tapos madaming ano dyan. Madaming ano yung tinik-tinik.
Dito na lang ata tayo sa gilid.
Tapos dito ako dumaan kagabi.
Dito.
Oo. Tignan nyo.
Ang tawag.
Kay mama. Tignan nyo dyan ah.
Sure ka man dyan na. Dito na tayo.
Sige, ma.
Sa gitna na lang tayo sabi.
At dito, susundan ako ng mga kaibigan ng aking kapatid. Ayan na nga. Pero yung totoo, hindi ko talaga alam yung iba pang dadaanan dyan.
Diretso lang?
Diretso, sure ka? Aray ko gagi, may tinik. Dapat doon pala may.
Saan?
Diyan.
Eh, madulas tayo dyan.
Matinik-tinik talaga lang.
Namitin ko.
Squid Game talaga.
Pagdadalas, babaril.
Tapos, saan pa?
Saan dadaan?
Kanan naman.
Oy, player number one.
Dito kanan?
At dito, sobrang ayang mga yan, yung mga dinadaanan naming halaman na yan. Mabulaklak pero matinik. Sobra.
Matatalim yung mga ganyan. Hoy, huwag mo hawakan yan.
Huwag niyo hawakan yung ano, matalim. Ukim.
Bumababa yung lupa niya.
Yeah, stranded. Stranded ang mga geng-geng.
Alam ko na yun.
Ang baho ko na, may usok na talaga.
Kailangan, kailangan talunin.
No, pwede tumalon. Ayun o, si Eman, Hagdan.